Hello, good day po mga ka-Happynet. Happy Friday everyone! Ayan, Diyos ko, day! Hindi ako nakatulog ng bongga kagabi. Isip ako ng isip, guys. Kasi nga ganito. May napanood akong vlog. Doktor yata yun or something. At ito na nga yung pinost ko kanina, katulad ng pinost ko kanina sa mga active follower po ng ating Happynette Toys page. Ayan, ang dalas kong pinopost yan, actually may album na nga ako ng mga scammer na yan. Ayan, hindi ko alam bakit ang dami pa rin, <laughs> ang dami pa rin nai-scam, guys. Ayun nga, ang sabi ko nga sa inyo noong December pa, ang dami na pong nag-P P M sa atin, lalo na before Christmas, na talaga na-scam, hindi lang one thousand, hindi lang two thousand, hindi lang ten thousand, guys, hanggang fifty thousand to one hundred thousand, believe it or not. Kaya ngayon, mga naghahapit sila ng mga pangregalo sa kanilang mga chikiting kasi nga, magpapasko, biro mo kahit Pasko na is, ng mga scammer talaga na ako, active na active. Hindi ko alam ba't hanggang ngayon, aktibo pa rin kayo. Diyos ko po. Actually, meron na silang G C yung mga na-scam na yan. At ang alam ko, pinaka-update nila nung last, nagpa-N B I sila, kaya lang, uh, medyo may problema sila sa bank secrecy law. Kasi nga, bangko na yung ginagamit niya, B P I, B P I or Union Bank. So, hindi nila malaman kung, uh, syempre may account number yon, diba? So, hindi ko na alam yung update ngayon. Ngayon, may mga nag-P P M po sa atin, guys, na yun nga, kay Kiddie Up Corner or something, na nag-iiba-iba sila ng mga pangalan nila at ang gagaling nilang mag-edit. At isa pa, ang galing-galing nilang kumuha ng mga proof of deliveries. O, di ba? Ilan ng pictures na nakuha nila sa atin ng mga, uh, uh, mga actual pictures natin, mga proof of deliveries natin or something. Kaya sobrang, ako po, sobrang hands-on po ako sa pagpo-post dito sa ating Facebook page. Ako talaga po yung nag-e-edit dyan. So, hindi naman ako ga-, ganun kagaling mag-edit. So, naglalagay lang ako ng logo. At masipag lang po talaga kami ay mag-picture at mag-video ng mga actual, uh, items natin. Kasi mulat mula pa, guys, since twenty sixteen, di pa ganun ka, wala pang Shopee, wala pang Lazada, hindi pa ganun ka-boom yung mga online sa toys. Isa po tayo sa mga pioneer na nag-o-online po ng mga toys at isa po ako sa nauna na sobrang effort talaga na mag-actual pictures and video ng mga items. So, siguro nakuha na lang ng mga ibang online kasi mahalaga po talaga yun, guys, sa legitimacy ng ating store. So, ayun na nga. Sa madaling salita, guys, para hindi naman po kayo ma-scam, uh, sobrang mag-browse po kayo ng page. Papakita ko po sa inyo yung ating Facebook page. Guys, kung wala pong reviews, kasi ang mga legit seller po, open po yan na maglagay ng review sa kanilang Facebook page. Unang-una nyo pong tingnan, may review ba?
Pangalawa, wag nyo nang tingnan yung mga followers kasi ang dami po nagbebenta ngayon ng Facebook pages na maraming followers. So wag nyo nang tingnan kung marami o konti yung mga followers niyan. Tingnan nyo reviews, tingnan nyo kung active po yung mga comments nila. Kasi meron ako nakita, may comment siya, ah, scammer yan, dinidelete po nila yon. So tingnan nyo kung active po silang makipagsagutan sa mga comments sa post nila. Pangatlo, tingnan nyo din siguro naman kung legit seller yan, madalas siyang mag-live. Or kung hindi naman madalas mag-live, gaya ko, dahil sobrang busy na nga po namin dito sa bodega, hindi ako madalas makapag-live, pero at least may live videos po ako at meron po ako mga actual videos. Talagang ine-effortan ko po yan na kahit papano, katulad ngayon, siguro dadalasan ko na mag-live video kahit na sobrang busy-busy po kami dito. So yun, kailangan may mga actual video na nakikita nila yung mga pagmumukha nila. At makita nyo kung talaga may physical store po sila. Kasi kung talaga malakihan, kung wala naman, siguro, uh, to be fair po sa ibang mga online sellers na wala pong physical store, sa bahay lang, or umaangkat lang sila ng mga products uh, pagka na, may order na sa inyo, pwede naman po yun. Pero makikita nyo naman na legitimacy niya. Kasi kahit sa Shopee po guys, nanghihingi na sila ng B I R documents. So, kailangan po, kumpleto sana. Ang D T I po, madali po siyang gawin online. So, wag po masyado tumingin sa D T I permit. Tingnan nyo po, business permit. Kung uh, updated twenty twenty-four business permit or may B I R po yan. Manghingi kayo ng B I R receipt. Kasi guys, sa totoo, ako po, ang cash on delivery lang po namin is around Metro Manila and Rizal. Ngayon, nakakapag-C O D po kami sa mga nearby provinces na kaya namin. Like yung mga Laguna, Cavite, Batangas, Bulacan. Ngayon, medyo, medyo lumalayo-layo na kami. Laoag, Isabela, ayan. Kasi nga may mga big playground sets tayo. Pero kung Visayas, Mindanao guys, nagpapa-payment first po kami. Pero S O P po namin dito sa bodega guys. Bago po kayo magbayad, hindi po kami nagpapabayad ng walang actual videos na minimension po namin ang full name nyo at yung lugar na pag-dideliveran uh, or pagsishipan or pagkakarguhan ng ating mga items. S O P po yan dito sa bodega. Hindi po ako nagpapabayad ng walang actual videos. Alam po yan ng mga staff namin. Papakita ko po sa inyo yung sample na ginagawa namin bago po kami magpabayad sa mga payment first item. Hello po, Ma'am Janice po ng Laoag, Ilocos Norte. Ayan, ito po yung ipapabus cargo shipment po natin going to Ilocos po. Ayan, payment first po yan si Madam. So, ito po yung actual item natin. Check po natin yan guys bago po, check po natin yan ma'am bago po natin uh, ipa-deliver lahat po ng screws. And for legitimacy checking lang po, ito po ang ating physical store, Happynette Toy Wonderland.
Ayan. Okay. Kumpleto naman po tayo sa ating mga dokumento. Meron po tayong D T I, B I R, and business permit. Uh, ating pong mode of payment, ma'am, GCash payment through Marinette Alma, owner po, or P D O transfer, B D O, uh, deposit, Happynette Toys Trading. Uh, lumalabas na rin po tayo sa iba't ibang T V shows. Nag-guesting na rin tayo. Yan, unang hirit. Magandang umaga, bayan. Magandang umaga, kapatid. Uh, salamat, Doc, at marami pa pong iba. Meron po tayong D T I permit, nakapangalan po sa Happynette Toys Trading. Meron din tayong business permit, updated twenty twenty-four, and meron din po tayong B I R. Pwede po kayo mag-request ng B I R receipt. At tayo po ay na-awardan na rin ng iba't ibang business awards. Ayan, Happynette Toy Wonderland, Sterling Awards, Elite Business Awards for the most outstanding toy store po. Ayan, kaya Happynette Toy Wonderland po, legit na legit. Ayan guys, nakita nyo ha. Ganyan po yung ginagawa namin pagka payment first po tayo. So ginagawa lang po natin ang payment first pag hindi po namin talaga kayang i-cash on delivery around Visayas or Mindanao. Yan yung mga areas na yan. Pero nasa pag-uusap po natin yan kung hanggat maaari kaya po namin i-cash on delivery. Ngayon, papakita ko sa inyo guys, isa pa po, ang mga Facebook pages po, meron po yang, um, syempre meron po yung pinaka main profile page po. Okay, meron yan main. Papakita ko po sa inyo, syempre meron nagpapa-operate ng Facebook page. Eh. Ibig sabihin, may tao po na legit na nag-ooperate po ng inyong Facebook page. Ayun guys, katulad nga ng sinabi ko, uh, meron po tayong Facebook page ngayon. Ako po yung owner, ako po si Miss Marinette Alma. So, pagka po uh, ang ating mga mode of payment, syempre nakapangalan po sa akin yan, yung GCash natin, kung kailangan nyo ng GCash. Ngayon, may business bank account din po kami. Dahil nga po kami ay documented, may business permit po tayo, may D T I and may B I R po. Syempre, nag-open din po ako ng ating bank account na nakapangalan po sa ating company name, which is Happynette Toys Trading. So, ang ating mga bank account po, pwede naman din po sa akin, pwede din po sa ating company name, Happynette Toys Trading. Papakita ko sa inyo guys, katulad nito. Uh, talagang in-effortan ko po kay Meta na makapag, uh, makapag-subscribe tayo sa kanila. Nakikita niyo po ito. May blue badge po yung ating Facebook account. Ito po yung aking personal Facebook account. Ako po yung owner ng Happynette Toys. Meron tayong personal Facebook account na which is open po yan sa public. Talaga po nagbabayad po ako monthly niyan guys sa Meta, sa Facebook, para po maging legit. Ayan po, para po kayo mabigyan ng, ano, ng blue badge, kailangan kayo mag-submit ng requirements sa kanila ng valid government I D. Yan, para mapatunayan po ni, uh, ni Meta na legit po tayo. Ayan. Talagang nag-effort po ako guys na magbayad ng ganyan monthly. Monthly po binabayaran yan kay Meta. Kasi po, uh, gusto ko na maging transparent po sa mga buyers at Especially, alam po nila na legit po talaga yung ating Facebook page at legit po yung online seller. Isa pa pong ituturo ko sa inyo. Meron po sa Facebook page ng mga sellers na nakalagay kung saan po sila located, kung saan nyo po sila makikita, uh, yung address nila. Kasi isa pa po yun sa dapat yung malaman kung saan located, kung totoo po ba yung binibigay nila na location sa inyo at saka area. Ngayon, dito po sa Happynette Toys page, nakalagay po yung aming area, yung aming pong address, makikita nyo po yan. Pindutin nyo lang sa Google, pakita ko po sa inyo. Ayan, open tayo ng Google account. Hanapin lang natin yung ating, ayan, lumalabas na. Happynette Toy Wonderland, Cainta, Lalawigan ng Rizal. Ayun, dito po, makikita nyo na guys kung legit kasi ibig sabihin yan, uh, nasa Google account po kami. So ayan, makikita nyo sa mga pictures, ito po yung ating store. Ayan, yung ating bodega. Makikita nyo po ang lahat ng pictures niyan. And then, makikita nyo rin po kami sa Google Map. Pag hinanap nyo po, Happynette Toy Wonderland, ayan, makikita nyo na po sa Google. And ibig sabihin po niyan guys, yung ating address, legit po yan. Legit po yung ating tindahan kasi meron po tayong physical store. So, makita nyo po sa Waze, makikita nyo po sa Lalamove, makikita nyo yan sa Grab, makikita nyo po yan sa Google Map. So, pindutin nyo lang, Happynette Toy Wonderland, Cainta. Lalabas na po yan, pati po mga pictures po namin dito sa bodega. So, yun din po yung advice ko sa ibang mga online sellers na legit. So, sa ngayon kasi ang labanan po ay kung legit ka or kung scammer ka para mapatunayan nyo po sa mga clients nyo or sa mga customers nyo na legit at hindi po kayo ma-question kasi masakit din po minsan na legit uh, seller ka tapos masasabihan ka ng scammer, nangyari na po sa amin yan. So, magtatanong legit. So, pinakita ko na po lahat, lahat ng, lahat ng documents, lahat ng proof of pictures namin dito sa bodega. Nagme-messenger video call, isa pa po yan. Mag-request kayo ng messenger video call kasi sa page po, wala po siyang messenger, messenger call. Pwede lang po kayong mag-P M. Pero, dahil sa sinabi ko sa inyo, kung meron pong uh, profile at may uh, personal uh, P, uh, Facebook yung pong may-ari ng page, pwede po kayo doon. Magpa-add po kayo sa messenger. So, pwede kayo makita nyo mismo kung sino po yung kausap nyo, pakita nyo yung item na ino-order ko bago po ako magbayad. Ganyan po ang mga technique. And also, yun nga, katulad nun, pinakita ko na lahat, ayaw pa rin maniwala. So, kailangan ko ng down payment kasi daang libo po yung ino-order nila. For security reason, ako po, kailangan ko ding mag-order, kailangan ko ding maglakas, maglabas ng malaking puhunan. So, kailangan ko rin po kahit papano na hindi nyo po ako niloloko, kailangan ko kahit na minimal down payment. So, kung magpapa-down payment ka, ilatag mo lahat ang legit proof mo. So, yun. Dahil nga kami guys, ayan, pinapakita ko <laughs> lahat yan yung, yung ating mga, pakita ko lang po ah, yung ating mga guesting sa mga T V shows yan, may mga pictures po tayo dyan. At makikita nyo din po yan sa mga YouTube.
So, for, for example, sa, sa Unang Hirit, sa T V five Magandang Umaga Kapatid, meron niyang mga videos na nag-guesting kami. So, sinesend ko din yung link na yon. So, pero other than that, duda ka pa rin. So, masasabihan ka pa rin ng scammer daw kayo, sabi ng ganito, ganyan, ganyan. So, pag ganun, wala na akong magagawa po kung yun ang paniniwala nyo. Pero, yun lang, kailangan patunayan nyo po na hindi kayo scammer. Pero bandang huli naman, napatunayan naman niya na hindi kami <laughs> scammer. So, yun, tinuloy pa rin ni na madam yung order nila. So, thank you po. At uh, nagtitiwala kayo. Since twenty sixteen, guys, simula na nagsimula kami, bahay pa lang po ang uh, aking uh, online selling at napalaki natin dahil uh, uh, siguro naman po maayos ang ating patakaran at maayos po yung ating pagsiservisyo sa mga sa mga buyers natin. So, lumaki na po ang atin, nagkaroon na po tayo ng bodega at uh, nakakalayo-layo na rin naman po tayo ng ating uh, uh, business. Pero yun lang po, uh, suggestion ko at uh, advice ko po sa mga buyers and sa mga sellers din, sobrang kung magche-check kayo, hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses, dahil hindi ko naman po kayo masisisi kung may budol po in uh, real life. May nambubudol din naman po via P M. Ayan, kung kayo po ay mapapabayad agad dahil nilalatagan kayo ng proof, sobrang kalkalin nyo po yung Facebook page. Tingnan nyo pong maigi kung talaga po sila kasi hindi po dapat kayo makuha sa mga proof lang. Dapat po hingan nyo pa beyond that ng iba pang mga dokumento at kung hanggat maaari, sobrang mag-video call kayo. Okay. So sa mga buyers ko naman na matagal na mga suki ko, sila mga, mga panatag na po ang loob nila sa akin. Pero sa mga new buyers ko po, bago po kami magpabayad dito sa bodega ng Happynette po, ay mag-request kayo. Talagang sanay po kami, kami dyan. Mag-request kayo na actual video natin. At hanggang maaari guys, ito, magpapakita ako sa inyo lagi. Ayan, pakita ko lang sa inyo din po yung ating mga proof of payment para medyo familiar na po kayo. Ayan, ayan po ang ating proof of payment. Nakapangalan po yan sa Happynette Toys Trading. At kung kayo po ay mag-GCash payment po, ayan, nakapangalan po sa akin yan. Yan lang naman po ang aming proof of payment dito at nag-a-accept na rin po tayo dito ng mga credit card. Sa online credit card, pwede din po tayo guys. Kaya lang syempre yung iba natatakot din sila, pero wag po kayo mag-alala kasi uh, nag-ooperate po sa amin na I B D O. So sa mga gusto po mag-walk-in, ito po yung ating bodega. Pwede po kayo magpa-quotation sa amin. Pwede kayo mag-visit, everyday po kaming open guys. Ayun, dati po sa mga dati na po naming clients, ito pa lang po yung ating uh, bodega before. Ngayon may second floor na tayo at ayun, nakuha na rin po natin yung tapat para sa mga stock po natin ng ating mga ibang items. Ayan. Ito po yung ating, uh, pakita ko lang sa inyo.
Ayan, yan ang ating physical store. Actually guys, nandito lang po kami sa loob ng subdivision. Pero pagpasok nyo naman dito ay heaven na yan para sa inyo mga chikiting. So ayan po ang legitimacy ng Happynette Toys guys. So antayin namin kayo sa mga taga malalapit lang. Pwede po kayong mag-walk-in dito sa amin. Or sa mga gustong magpa-deliver, uh, C O D or uh, shipment. Ayan, uh, P M lang kayo guys. At kami-kami rin lang po makakausap nyo. Ito pala, Tin, magpakita ka. Ito din po ang kausap nyo sa online yan, si Tin. Minsan nagde-deliver din yan. Ayan, may mga delivery riders din naman po tayo. So guys, mag-ingat po kayo. Triple check. Kung pwede, limang beses na checking po sa Facebook. Tingnan nyo kung may reviews. Uh, bago po kayo magbayad. Ngayon talagang ano, uh, manigurado na kayo kasi kahit may bank account sila, alam po nila na hindi nyo basta mache-check yung kanilang mga pangalan sa bangko dahil nga sa bank secrecy law. Hindi ko lang alam, hindi tayo magaling sa batas. So hindi ko lang alam kung meron pang ibang paraan para mahagilap natin sila o mareklamo. Pero sila po ay nag-iiba-iba ng Facebook page. At ah, take note, nakablock ako sa kanila. <laughs> Lahat ng Facebook account ko guys, nakablock sa kanila. So ibig sabihin, talagang kumukuha sila sa akin ng pictures para hindi ko makita na ginagamit nila yung mga pictures ng Happynette. Nalalaman na lang po namin yan dahil pini-P M po ng ating mga ano, mga suki na ito, yung iba yung mga na-scam, nahanap nila yung page natin. So ayun, sinusumbong lang nila sa atin guys, kaya nakukuha namin yung mga Facebook pages na yan. So mag-ingat po tayo at napakahalaga ng pera kahit singko yan. Ako guys, napakahalaga yan. So gusto nyo pasahihin yung mga chikiting kasi sa totoo lang, ang offer nila sobrang baba. Nakikita ko yung mga prices, wala pa po sa puhunan. So guys, mag-check kayo, mag-triple check kayo sa iba't ibang ano, sa mga iba't ibang Uh, platform ng online po kung magkano po yung binibili nyo. Pag nakita nyo sobrang mura naman ito, nakakapagtaka naman to, parang hindi na siya sumasabay sa marketing price ng ibang mga seller, eh magtaka na po kayo tapos nagpapa-payment first. Okay? Huwag magpaloko dahil maraming manloloko, maraming manloloko dahil maraming nagpapaloko. Okay, this is Net of Happynette po. Magandang araw po sa inyong lahat. At mag-ingat po tayo everyone. Good health to everybody.